Natin and uh,
Uy,
repeat after me lang. So ito yung pledge of the Waraynon Creators Group. Okay, simulan natin. Ako'y taos-pusong nanunumpa.
Ako'y taos-pusong nanunumpa.
Nalilikha ng may magandang layunin.
Nalilikha ng may magandang layunin.
Na pinangungunahan ng ating mahal na Diyos.
Pinangungunahan ng ating mahal na Diyos.
Na may gabay at kalooban niya.
Na may gabay at kalooban niya.
Ako'y nangangakong magiging tapat.
Ako'y nangangakong magiging tapat.
Sa aking grupong One Waraynon Creators.
Sa aking grupong One Waraynon Creators.
Na umunlad at umangat ng sama-sama.
Na umunlad at umangat ng sama-sama.
At suportahan ang isa't isa ng may katotohanan.
At suportahan ang isa't isa ng may katotohanan.
Pipiliin ko ang maging mabuting asal.
Pipiliin ko ang maging mabuting asal.
Kaysa kasikatan.
Kaysa kasikatan.
Kabutihan kaysa kompetisyon.
Kabutihan kaysa kompetisyon.
At integridad kaysa panlabas na imahe.
At integridad kaysa panlabas na imahe.
Kikilos ako ng may katapatan.
Kikilos ako ng may katapatan.
Magsasalita ng may pagpapakumbaba.
Magsasalita ng may pagpapakumbaba.
At mamumuhay ng may dignidad.
At mamumuhay ng may dignidad.
Sa online man o sa tunay na buhay.
Sa online man o sa tunay na buhay.
Ako'y nangangakong maninilbihan.
Ako'y nangangakong maninilbihan.
Sa pamamagitan ng kawang gawa sa kapwa.
Sa pamamagitan ng kawang gawa sa kapwa.
Pagbibigay kung saan kinakailangan.
Pagbibigay kung saan kinakailangan.
At gamitin ang aking boses.
At gamitin ang aking boses.
Upang mag-angat.
Upang mag-angat.
At hindi maghiwalay.
At hindi maghiwalay.
Ako'y nakahandang tumulong.
Ako'y nakahandang tumulong.
Sumuporta at umalalay.
Sumuporta at umalalay.
Sa aking kagrupo.
Sa aking kagrupo.
Sa kahit anumang pagkakataon.
Sa kahit anumang pagkakataon.
Paninindigan ko ang responsibilidad.
Paninindigan ko ang responsibilidad.
Ng pagiging content creator.
Ng pagiging content creator.
Sa pagbibigay ng kasiyahan.
Sa pagbibigay ng kasiyahan.
Kaalaman at inspirasyon.
Kaalaman at inspirasyon.
Sa aking